So guys, nandito tayo sa Palitang. Papasyal na natin yung bangka natin. Kasama kasi Tatay Manuel. <laughs> Oh, di ba?
Alam kong hindi lahat ay magiging interesado sa video nating ito, pero bilang bahagi ng aking buhay, magsisilbi itong alaala sa akin sa hinaharap.
Oops! Sopia! Oh.
Dito ko kasi binuhos lahat guys at kung bakit ito kasama sa ating mga pagbablog. Ano ba yung aral na mapupulot natin dito? Simulan natin ang kwento. Year 2023 nang simulan natin ang project na ito. Ito rin ang simula at dahilan kung bakit natigil tayo sa paggawa ng mga content na may kaugnayan sa mga charity works. Kung kaya mas minabuti natin na ma-establish ang ikinabubuhay natin upang mas maipagpatuloy pa natin ang ginagawa nating pagtulong. Pero sa isang banda, marami tayong matututunang aral sa paggawa ng tamang desisyon sa buhay na hindi nakadepende sa ibang tao. Aral na parang isang sugal na walang kasiguraduhan kung maipapanalo mo sa huli, pero kailangan mong subukan para makita mo ang kalalabasan ng iyong pinaghirapan. Sabi nga ni Gio Ong,
Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Ano lang yan eh, sugal-sugal lang yan eh, di ba? Kung lagi kang takot sumugal sa isang bagay dahil takot kang mawalan, mauubos at mauubos yung meron ka. Pag takot kang isugal yung meron ka, hindi ka rin magkakaroon. Hindi ka nga nawalan, hindi ka rin magkakaroon. Kung ano lang yung meron ka, uubusin mo na lang yun. Yung takot ka nang sumubok na mas mapag-grow pa yung bagay na meron ka. Yung desisyon natin ngayong araw, yun yung magiging buhay natin bukas. Kung nasaan ako ngayon, kung nasaan ka ngayon, desisyon mo yan kahapon. So, kung magdidesisyon tayo ngayon ng magandang desisyon, malaki ang posibilidad na meron din tayong magandang buhay bukas.
tama, di ba? Pero dapat maging handa ka rin sa mga pagsubok na maaari mong masalubong sa mga panahon na nandito ka sa sitwasyon na ito. Bakit ko nga ba naisipang magpagawa nito? Since na nasa tourism industry ang ating ikinabubuhay at nandito tayo sa El Nido, Palawan, isa sa mga investment na maaari nating gamitin sa hanap buhay ay ang bangka o ang tinatawag nating tourest boat. Kaya dito natin ginamit ang ating ipon na talaga namang malaki ang maitutulong dahil sa taas ng demand ng tourist dito sa atin sa El Nido. Pero hindi ganon kadali ang ating mga naranasan dahil sa pabago-bagong panahon at higit sa lahat, financial problem na talaga namang nagpahirap sa akin dahil may mga pagkakataon na yung inaasahan natin ay di naman dumarating. Kaya ang natutunan ko dito na dapat sa bawat desisyon ay may matibay na plano at budget na kung kukulangin man ay mayroon kang mapagkukunan. Hindi mo rin dapat iasa sa ibang tao yung mga desisyon na alam mong mas tama at mas makakabuti para sa iyo.
Dahil sa huli, ikaw at ikaw pa rin ang makikinabang ng resulta, tama man ito o mali. Ano nga ba ang purpose at ano nga ba ang magiging pakinabang nito sa atin sa hinaharap? Tulad nga ng sinabi ko, malaki ang maitutulong nito para mas lalo pa nating mapaunlad ang ating hanap buhay dahil kapag may bangka ka, mas madali mong mapapalaki ang iyong income dahil di mo na kailangang magrenta pa ng tourest boat. Mas maganda rin ang market at promotion ng services na maibibigay mo sa ating mga bisita. At higit sa lahat, mas mabilis mo itong mapapaunlad dahil may mas maayos ka ng kita na makakatulong lalong-lalo na sa ginagawa nating pagtulong sa ating kapwa. Ayan, <laughs> sana all kapwa, di ba? Pero sabi nga nila, mas magiging epektibo ang pagtulong mo kung uunahin mo munang tulungan ang sarili mo. Totoo naman, dahil makikita mo kung hanggang saan ang kapasidad ng tulong na maibibigay mo. Masarap talaga ang pagmasdan yung mga bagay na pinaghirapan mo, lalong-lalo na't unti-unti mo nang nakikita ang bunga ng mga ito. Lalo na't dugot pawis ang pinuhunan mo dito. Minsan, malungkot lang isipin na sa kabila ng hirap, pagod, gastos at pagsisikap ay kailangan mo ng bitawan. Dahil kailangan, wala kang choice. Dahil kung hindi mo ito gagawin ay masasayang lang lahat ng iyong pinaghirapan. Na siguro dapat lang nating tanggapin na maaaring hindi pa ito para sa atin, na siguro may mas maganda pang inilaan ang Diyos para sa atin.
Okay, hinihintay lang namin yung ibang mga kahoy para magawa na. Okay, nice. Ayan. Ito yung likod. Ito yung sa
Ano mahal ang pako dyan kay Rocco Javier? 1 to 50. Grabe.
mahal. 800 plus lang sa bayan eh. Okay, today's update tayo guys. So June ang <laughs> June 14. Ito na yung bangka natin. Inaano na yung arag-arag. Tapos okay na rin yung mga kahoy niyan para sa layout nitong ating ano, nitong ating kamarote. Diba? Luwag niya.
Bakalan. Bakalan tayo.
Taas ng tubig ah.
Masarap tuloy.
So guys, nandito tayo sa Kalitang. Kapasyal na natin yung bangka natin. Medyo katatapos lang ng bagyo kaya kung mapapansin niyo, ayan. <laughs> Mataas din yung tubig.
Nga bago mag-December matapos, sabi ko, ay depende kung may budget. Ay kung mag-usap kayo nung may-ari.
Okay guys, good morning. Ayan, <laughs> nandito tayo sa bangka na pinapagawa natin. Ayan, may bisita tayo. Pakita natin sa kanila. So, ayun, kung mapapansin nyo, high tide. Kasama kasi Tatay Manuel. <laughs> Oh, di ba? Yan, ito ng bangka na to. Tignan nyo naman. Ayan. Lakas ang agos ah. Maagos ah. Taas ang tubig ngayon. So, ayan. Okay. Oops. Alright. Hindi pa tayo makakababa mga sir. <laughs> Uy, bumangga pa. Yeah. Baba na tayo. May mga bangko na.
Panalo.
So, ayan. Nandito tayo sa itaas ng ating boat. Ito na yung update natin. September 20, 2024 guys. Ayan.
Ito mga
20 kayo tayo. Kung 20 kayo.
Ayan. Ang laking ano, changes na. Ito yung harapan niya. Diba? Alright guys, so ito na. Ito na yung ibaba ng bangka natin. Ayan. Diba? So may kasama tayo dito. Pinatingnan natin.
Habol kasi namin sa kapit mabilis lumutang kami.
Ayan. Taas ang tubig eh. Ayan.
Sa kawayan.
Ay, nako. So kailangan natin gumawa ng paraan.
Lagyan pa ng tubig bago.